Magandang hapon po sa lahat, ng magandang umaga po saan man umabot ang aking video. Marami pong salamat sa inyong love and support sa aking munting channel. Real talk lang po tayo mga kaibigan. Sa totoo lang po mga kaibigan, sa mahal ngayon ng mga bilihin, kapag tayo ang bibili, mahal. Pag tayo ang nagbibinta, napakamura. Wala na po tayong magagawa. Iyon ang realidad eh. O, gaya ngayon, ang mahal ng feeds, pero bilhin nila ang ating mga alagang baboy, napakamura. Wala na tayong magagawa, gaya sa amin mga small, gaya sa akin ng mga small farm lang. Kaya backyard farm lang po. Talagang mawawalan ka ng pag-asa. Kasi napakamura kung bibilhin nila ang ating mga alaga sa ngayon. Kung tayo ang bibili, napakamahal. Talagang papatayin tayo nila sa presyo. Bibili tayo ng feeds. Pagkain ng ating mga alaga, ang mahal. Pero ang ating alaga na gani ang ibibinta natin, ang mura na bibilhin ng mga buyer. Wala tayong magagawa. Ano kayang gagawin natin? Kayo mga guys, comment lang kayo dyan kung anong gagawin natin. Wala na tayong magagawa. Ang mahal talaga ng bilihin ngayon. Lalong-lalo na sa pagkain ng mga baboy. Talagang iindahin mo talaga. Lalong kulang-kulang tayo sa financial. Talagang mahihirapan tayo. Kaya kung maibibinta natin, no, talaga mauuwi sa mura kung hindi natin titiisin ang ating mga alaga. Ang kilo sa palengke ng mga baboy, minamahal man. Ba't kung bibili sila eh, napakamura daw, hingiin nilang nila ang mga alaga natin. Real talk lang po yan mga kaibigan ha. Sa totoo lang po. Kahit anong bilihin, kapag tayo bibili eh, napakamahal. Pag tayo na po gani magbibinta ng ating produkto, napakamura lang kung bilhin nila. Siguro naranasan nyo na rin na magbinta napakamura daw, hingiin na lang ang mga alaga natin, ang mga alaga nyo rin. Parang napakasakit lang isipin, parang hindi fair eh, no? Bakit kaya? Ano kayang kulang o saan tayo nagkakamali, no? Siguro may mali lang. Yun lang ang hindi nasisilip ng ating mga namumuno.
Kasi talaga tayo mga Pilipino pinapahirapan. Pag tayo yung nagbibinta, napakamura. Pag tayo bibili, napakamahal. Marami pong salamat. Saan po umabot ng aking video? Paki-comment na lang po down below. At kung sinong gusto mapa-shoutout, comment lang po doon. I-shoutout natin sa sunod natin mga video. Happy farming po sa lahat. And God bless you all. Bye-bye!